Kahit nasa hot seat ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang Malacanang matapos ang expose ni resigned Congressman Zaldy Co, tuloy pa rin ang mga nakalinyang aktibidad ng Pangulo. Ngayong araw, personal na bumisita si Pangulong Marcos sa Negros Occidental upang alamin ang kalagayan ng mga residenteng matinding nasalanta ng Bagyong Tino at upang direktang makita ang lawak ng pinsala sa lalawigan. Unang ininspeksyon ng Pangulo ang Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School sa Moises Padilla, kung saan malubhang naapektuhan ang mga silid-aralan matapos ang matinding pagbaha. Mula sa paaralan, tinungo rin ng Pangulo ang Barangay Poblasyon upang suriin ang mga nawasak na kabahayan at kondisyon ng mga residenteng nawala ng tirahan. Saka nagpatuloy ang pag-iikot ng Pangulo sa bayan ng La Castellana, kung saan dinalaw niya ang mahigit tatlong daang pamilyang pansamantalang naka-evacuate sa La Castellana Elementary School. Nag-inspeksyon rin ang Pangulo sa Bungahin Steel Bridge sa Barangay Robles na tuluyang bumagsak sa kasagsagan ng bagyo, dahilan para maputol ang koneksyon ng mga upland barangay sa kabayanan. Matapos ang inspeksyon, pinangunahan ng punong ehekutibo ang situation briefing kasama ang mga ahensya ng pamahalaan at lokal na opisyal upang tukuyin ang mga kailangang hakbang para sa mabilis na rehabilitasyon. Nag-iwan naman ang presidente ng kabuuang ninety-five million pesos para sa agarang tulong at pagsasaayos sa mga apektadong lugar. fifty million dito para sa lalawigan, sampung milyon bawat isa para sa La Carlota City, La Castellana at Moises Padilla, at tig limang milyon para sa Binalbagan, Isabela at Hinigaran. Asahan naman na magpapatuloy ang pag-iikot ni Pangulong Marcos sa iba pang lalawigan sa mga susunod na araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.